Ang video mo dapat yung dalawa.
To Fish Market. Ayan na. We are going to Fish Market.
Other side, I think 45 per kilo. Can you make 45?
How much? 45?
45. Can you make it 30 per kilo? 40.
Later, we will come back.
Okay.
40. We will come back.
Okay, 40.
40, ano yun? Yung ano? Yung salmon?
30, 1 kilo? 1 kilo?
1 kilo.
Sure? Okay, we will back.
Salmon?
We will be back.
We will come back.
Uy, tandaan mo siya. 30.
30, 30 per 1 kilo salmon.
1 kilo na, oo. Tapos, ay, ano to?
Asan na si ate?
C, get C. Punta tayo sa C. Ate,
<laughs>
ano?
Salmon,
30.
130, 1 kilo. O, ikot ka muna. Baka meron pang mag-20.
Saka galunggong man walang ano, tulingan.
Oo nga, tulingan.
Tulingan, wala.
You have tulingan? Tulingan.
Tulingan ang hinahanap. Ayan o, tulingan.
Ayun, tulingan.
How much?
How much the tulingan, my friend? 10.
10, oh.
2 15.
Dalawang kilo, 15. O, 2 kilo. Oo. Doon ka na.
2 kilo 15.
Oo.
Bili na ba tayo o ikot pa?
2 kilo na lang. Dalawa. Tama na yan.
Ha?
Mura na rin. 2 kilo. Clean. Hindi yung kiklean.
Hindi nila i-clean.
Brother, you. Can you clean? Put the same like size, not the big one. Small, small.
Ha?
Yeah. Gusto mo yan? Hindi, ako gusto ko lang ano sa
Isang kilo, 10.
Oo, 2 kilo, 15.
2 kilo na yun, yung hawak niya.
Kasya, gusto mo ba? Kulang ba yan?
Ha? Yeah, no.
How much is the pusit? How much pusit? 20?
10.
Dalawa?
No, isang kilo 10.
Isang kilo. Isang kilo. Ayaw mo ng Rosa, isang kilo.
Alin?
Yung tulingan.
Ayun ang 2 kilo.
Ayun na lang?
Kulang pa yun.
Hindi, tama na yun.
Ay, ikaw ba?
Tama, gagataan. Sa atin ba yan?
Ayan, sa atin din.
Ay, sa atin pala yan. O, mag-ano na lang tayo.
Eh, hindi ba mag-ano sila, ano? Pupunta sa inyo?
Pupunta sila, pero
Pupunta ulit dito.
Dagdagan mo. Dagdagan pa.
hindi ko kasi alam kung kakain sila niyan eh.
Ano ko dito? Eh, nung nakaraan ako sino? Ah,
Oh! Dapat sa 15, 1 half, 1 kilo na.
marami na. Isang kilo.
Kaya ano na.
Oh.
Oh, ayan.
1 kilo sobra.
Marami na.
Hindi ko alam yung
Gusto ko din salmon.
Half kilo. 5 dirhams.
1 kilo 15, half kilo 5 dirham.
Yeah.
Half kilo, 15, 70, 50.
70. 7.
Okay, make 10 dirham, no problem.
1 kilo? No? Half kilo, 10?
10 dirham, half kilo more.
10 dirham daw. Bigyan niya.
1 kilo?
10 dirham. 1 kilo no.
Na hindi, kulang.
Kilo more.
Give me my change first.
Ako din. Yan.
Half kilo more coming, no problem.
Anong luto naman yan? Adobo.
1 kilo take, 15.
Okay, 10 dirhams, right?
10 dirhams daw kasi. 7.
Yun na lang, 30. Tingnan natin. Yun lang.
Gusto ko galunggong. Gusto yung galunggong din. Prito.
Wow.
Ay, tapakan niya. Nakaka-32.
Ayan, ay, ang gaganda ah.
Yan.
Ah, kanina ba hindi maganda yung nakuha mo? Maganda naman.
Ganda naman. Yung galunggong na bilog, wala no?
May nahanap ko pa.
No? 25.
How much per kilo?
40, 30 last.
30?
30 last?
Huh? 30 last?
Oh, the same.
This Norway salmon. See?
25, 25, 1 kilo.
30?
This 40 selling for you 30, for you 40.
Wow!
Fish good. Also ready cutting clean, no head.
This is 9.
No, 25 1 kilo?
New fish.
No.
Kung bibili ka ng 25 per kilo, dalawang kilo tag-isda. Kung papayag.
Okay. 2 kilos 50? No, 55? 50.
50.
50.
Okay, later we will come back. Okay?
Ano daw?
50. 50, 2 kilos.
Benching ko, isang kilo, pwede na yun.
Hindi. Benching ko, dalawang
Make it the big one.
25 per kilo.
So, 50, 2 kilo.
Oo.
Ano luto?
Pwedeng i-oven lang, lagyan ng lemon.
Okay na. Magkano yun? 50. Ano ba yung binili ko? Yung gagataan tsaka hipon?
Ano? No.
Because I'm thinking what I will, what,
Can you make it this?
Hindi niya hinati.
Hindi nga niya.
Ayaw niya. Ayaw mo na.
Okay. 1 kilo.
50 also.
This 2 kilo 50.
Brother, I want,
Ano? No, 25 for 1 kilo?
20.
This all 3 kilo. This 2 kilo 1 kilo.
Ano? Oh, yun. 1 kilo lang gusto mo.
Parehas.
magkano yun?
25.
Bakit? Anong isda yun?
Ano?
1 kilo na yan.
Oh, hindi pa ako nagbabayad.
Ha? Di ka pa nagba...
Favorite niya ko. Sabi ko, hindi pa ako nagbabayad.
Where?
Ay, yung ito, bumili kami niyan. Oo, salmon. Tag isang kilo kami.
Brother!
Sea bream. Ayoko na, tama na Rosa, uuwi pa naman ako.
Oh, tama na, tama na, tama na.
Baka marami akong maiwang ulam.
Tama na.
Ah, ako na hawak niyan.
Tama na. Tama na. Tama na.
Kala ko doon.
Ha? Ay, oo nga.
Yung galunggong?
Sa number C yun, C. Sa C. Sa C ba? Ah, sa C.
Hipon.
Ay, yung hipon na.
Ha? Hipon. Magkano ang hipon?
Nakabili ka na ba ng hipon? 5 dirhams lang bibili ko.
Hipon?
Pampansit.
Yan sea bream.
Ha? Kaya nga.
Oh, 25 marami na. Isa doon, dalawa.
Ano ba yon? Hipon?
Dito, dito.
Hindi. Di ba dito tayo kanina?
Hindi, hindi. Bilhin ka na ba? Hindi, hindi ata dito. Doon, dito, dito ate.
Asan ba yon?
Dito yata yun eh. Wala na eh.
Hipon?
Isa lang yung libre.
Ah, yung sinabi niya lima isa? Oo, dito nga yun. Dito.
Ate, Solomon.
Anong binili nyo? Sea bream?
This is not.
Yung nandoon yun.
Ate, hindi naman, Bea.
This one 1 point. I give you 1 kilo 15, cheap price I give you.
No, 1 kilo in Lulu is only 18 dirhams.
This 1 kg Lulu same same coming 18 dirham I give you free. I give you 15 1 kilo. This fresh one Sariwa.